Guys, mega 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 love shout out. Nandito po ngayon si Shalalala, nagligaliw guys, kasi today is my off day. So nandito po ako ngayon sa Gunang Ipoh guys. Ayan po siya. Oh, ang ganda. Sobrang ganda at sobrang ganda guys. So ngayon guys, igagala ko po kayo. Nandito po ngayon si Shalala. Sobrang init pero okay lang. Magpapaitim na rin po si Shalala. <laughs> Kasi sobrang puti na ni Shalala, no? So, nandito tayo. Papasok po tayo. Oo, papasok po tayo dito guys. Grabe, sobrang ganda. I love too much guys, you see? Oh, ang ganda. Okay, ganda. Okay, ganda. Sobrang init lang. <laughs> Oo, so ready na ba kayo dito guys na igagala ko po kayo dito sa Gunang? Diba? Oy, naku po. Ah, oh, sobrang ganda. So tayo na doon sa loob guys. Okay, sa loob na tayo.
嚟嚟嚟嚟，過嚟呢度坐前個地方啊！我哋買啊，我哋買個鐵質啊！
Ang ganda, ganda dito. Okay. Sobrang init lang, walang eyeglasses siya, lala. Pero okay lang. Fight pa rin. God guys, ang ganda dito guys, oh. Nandito po si Shalala sa Taman Perak Gunang Ipoh. Ayan po guys, ah. Ito po yung pangalan ng dito si Shalala for today.
Gunang. Okay. Ang ganda guys. Sobrang ganda. I love too much. You see guys? Oh my goodness. Diba? Nakakalo na si Shalala guys. Kasi sobrang tawag dito. <laughs> So, sobrang init guys. Hindi ko <laughs> yung beauty ko guys. Sayang yung sunblock ko. <laughs> Oo. So, ayan. Pero walang eyeglass. Naiwan ko po yung eyeglass. Pero okay lang guys. Oh, diba? Diyos ko. Ang ganda. Sobrang ganda. Dito. Oh, diba? Yes. Ganda niya guys. Grabe. Ay, naku.
Don't make so much noise. Later we are on the boat.
Yes. Don't worry. Oh. Ay, naku. Grabe na to. Oh, diba? It's gala time. Ay, naku, sarap maligo, oy. Oo. Ayan na po. Dito po tayo sa boat, guys. At magligaliw tayo dito. Start na po tayo sa paggala. Ayan. Parang may malaking isda doon, <laughs> guys. Sobrang laki. Pasok na po tayo. Uy! Ang ganda. Oh. Ang sobra.
No more already.
Oh. I see. Oh, ang ganda nito.
Hello.
Yeah.
Oh. <laughs> Ah, so nice.
So nice.
Yeah. <laughs> That's so nice. I love. Ah. Oh, mayroon din dumating. Oh my. Oh.
Cannot
Oh. Sobrang ganda niya, guys. Si Kuya Driver. Ayan. Diba? Sobrang ganda. Medyo hindi naman masyadong mainit, pero okay lang. Ayan ba siya? Sama tayo. Ikot-ikot lang. Mag-ikot-ikot tayo. Ayan. So, baba tayo dito, guys.
Oops.
Okay, veteran.
Balik pa rin.
<laughs>
<laughs> Balik rin.
Ya? Ya, nanti dia nak balik sini. Baru tunggu sampai dua, tiga,
Ah, okey, nanti tunggu lain.
Nanti jemput sampai naik.
Okay, so nandito na naman tayo guys. Sa kabila. Oo. Nandito lang. So, gala-gala muna tayo. Tayo guys. So, abangan natin ang mga kasusunod natin na mga activities. Okay? Oo, dito sa Gunang. Okay? Ang ganda. Oo, buti na lang walang masyadong tao at saka hindi masyadong mainit. Ito po tayo guys. Ang ganda dito. Fresh ko. Tingnan. Ah, tayo malaki. <laughs> La la la. Okay. Beach part here. Ang ganda nito dito, no? So, this is the day of Shalala guys. Sa off day ko ngayon. So, hindi lang palagi sa bahay nakakulong. Oh, di ba? So, abangan pa. May mga lugar pa tayo na pupuntahan guys. Hindi lang dito sa Gunang. No, hindi lang dito sa Gunang ang puntahan natin. Marami pa tayong mapuntahan. It's my day today. That's my day today. So, yan lang po guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe para updated po kayo sa lahat ng mga activities ni Shalala po dito. Ayan, this is my day. Thank you. Bye-bye. And see you in my next vlog po.